Sabi na malapit ka na magkaroon ng jowa.
Ay medyo, ay meron na nga.
May talaga? Nung namatay aso mo?
Hindi, sir. Kunti lang.
Ay, oo. Wala, eh, ilan na lang talaga ang pilik mata mo, te. Oh.
Maingay, sir.
Tatlo ata yan, apat.
Tama na yun.
Oo nga, konti na lang yung pilik mata niya. Napakalawak ng palayan dito. Malapit na po silang magtaniman dito. Good afternoon o magandang gabi po sa inyong lahat. So may for upload na naman po tayo. So yun po yung mga house visit na pinunta ko kanina. At may mga konting kulitan. So sana panoorin nyo. Let's go!
Vlog na naman si sir.
Ano yan? Ah, nakita. Yan, dito tayo dadaan sa may tulay. Tulay-tulay.
Sa tatlo na lang. Kakapit na na.
Nay! Nay! <laughs> Dami pang pwedeng pagtayuan ng bahay dito, ano?
Kaya nga po.
Sino may-ari ng lupa dito?
Yung pong ano, yung tenas.
Ah.
Yung pong ano yung may yung pong kulay blue ang bubong.
Oo.
Yung bahay.
Kahit yung mga natirikan na yan ng bahay sa kanya?
Kanya po lahat to.
Ah, pinatira niya lang?
Mm.
Kala ko binenta na.
Hindi po yun.
Ha?
Nakikitirik lang po. Kagaya ko, nakikitirik lang ako. Wala pa akong sarili.
Ah, wala pang sarili. Kaya bawal magpaganda ng bahay, ano?
Oo nga po, sir. Gusto ko magpapaano na ako.
Ano lang, simple lang.
Kahit 50 lang sana. Kahit 50 square meter lang pwede. Kung sarili ko na. Sabi ko sarili, ganyan ang akin to. Ako doon, sir.
Ayun, so, pabalik na nga po kami ni ate.
Hello, madam! Ay, nag-iikot din ako at si sir ay kasama ko. Sir, dadaan mo nga po ako saglit dito.
Ano yan?
Sa aking ano, friend.
Mag-ano ka dyan, te?
Sige, sir.
<clears throat> Ano gagawin mo nga dyan?
Ano si sir? Binabidyo pa kami, binablog ko pa.
Diyan, nag-house visit kay Vilma. Kay Vilma Santos.
Saan ka pupunta, te?
Sa center po.
O, tara na.
Tara.
Ayun, naka-video si ate.
Ay, oo, yung dinaanan niyo doon na may bakod na.
Ay, oo. Ito si ate.
<chuckles>
Te.
Hello po.
Hi, hello. <laughs> Ano to?
<laughs> Sir, ito sa barangay naman.
Ah, sa barangay. Ano ka sa barangay?
Barangay secretary po.
Ah, sekretary.
May papel na.
Magkano sahod ng sa barangay secretary?
Maliit pa nga sir, 5,200 lang.
Ah, malaki na yun.
Maliit pa kasi ang era namin.
Sa ano? Sa mga kagawad o kaya kapitan?
Ay, yung pong sweldo ko at kagawad parehas po.
Ah, parehas lang?
Kapitan lang po ang mataas.
Oh, hindi ka pa magkakandidato, ano?
Ah.
<laughs> Appointed ka na ba, di ba?
Na appointed ako. Ay, pinag-aano nga nila ako, ayoko naman.
Oo.
Ay,
Okay na yun. At least tahimik ang buhay mo.
ay, pero mas gusto nila kasi ay kagawad at sila ay wala masyadong gawa.
Ay, ganun.
<chuckles>
At least di ka naman mamomroblema sa pag ano ng eleksyon, di ba?
Ay, kaya nga po. Ay, pero ako'y sanay na nga sa gawa ko kaya
<coughs> Ang treasurer, ganun din.
hindi pa po.
Ang treasurer, ganun din ang sahod.
Mhm.
Ah, pare-parehas lang.
Opo. Sa SK gayon din. Yung kapitan lang ang malaki.
Ah, ay.
Ang
Nakadepende kasi sa era ng barangay.
opo. Ah, taon-taon naman ay nag-i-increase.
Ah, ayos na.
Tumaas 300, 200, gano'n. Eh, nagsimula nga lang ako diyan ay ano, 4,000 lang.
Ah, 4,000. So, tiyaga mo din ano.
4,200. Kaya nga po.
Oo. Oh, ayan oh, dito na kami sa court ni ate oh.
<chuckles>
Dito na kami sa court. Ano te?
Ah, sir, parang puro vlog.
Ang balita dyan? <laughs> Nakatawa sila.
Approve ba yun?
Ha?
Approve, sir, yung 1 na.
15 lakh. Pinapag-apply ko nga yung anak. Sa K-12 graduate baga.
Ah.
Nag-apply ka na lang kaysa sabi ko pupunta ka pa ng malayo. <clears throat> Okay. So dito na po kami sa group meeting.
Okay, dito na sa center.
Ano yan, te?
Nagbubunot.
Nang ano? Sabi na malapit ka na magkaroon ng jowa.
Ay medyo ay meron na nga.
Meron na, nagparamdam na sa iyo.
Nagparamdam na.
Oo.
Ay ang matamis kong oo ay talagang ibinigay ko agad.
Binigay mo. Ay! <laughs>
Ah.
Sarap.
<laughs>
Sino nanay may hulog mo?
Talagang hindi ko talaga sir pinatagal.
Ay, di mo na pinatagal. Ay, ayos.
Ay, hindi talaga, aba, eh.
Sige lang po.
Oh, kaya ay malakas.
Malakas man.
<laughs>
<laughs> Malakas daw.
Ano na si sir talagang
Yun! Nakakuha na pala. Ito na pala yung panibagong update kay nanay.
meron na.
Nakakuha na daw po siya ng jowa.
Hahanap na naman ulit maghahanap pa ulit ako sir ng isa pa para may reserba.
Bakit? Ah, gusto mo ay ano, may reserba lagi.
Yan, iba yung may reserba ay.
Ayos, ano.
Talagang para
So, masarap ba sa pakiramdam pag may jowa?
Ay masarap sir at medyo may inspirasyon ka.
Oo, ito lang po yung kay sir. Yung may hulog lang po na bulsa.
Inspirasyon.
Talagang lagi kang masaya, lumiwanag lang ay parang gusto mo na agad naka-lipstick, oh.
Ay.
Para pang dito.
<laughs> Ayan.
Talaga
Kapatid mo si ate, no?
Opo, yes sir, talaga.
Okay, so hanggang dito na lang.
Pag-iinom namin sa asa.
Ah. <laughs> Gaano ka kalakas uminom?
Oo, 950.
Tuwing Martes na umaga.
Tuwing Martes ng umaga.
Nagiinom kayo.
Nagiinom na kami. Ganda lang ang buhay ng Barangay Gitis.
So ikaw ang founder dito, ano?
Akong founder.
Pagdating ng bahay.
Pagdating ng bahay, bulagta na.
Ah, bulagta na.
Ako'y busa na ay.
May busa pa!
<laughs>
Tawa ni Sir Len.
Ano busa? Ano busa?
Ano busa? Pagdating, hampasin ko lahat ng mga manok.
Ah, mga manok.
Mga kaldero, sabog-sabog.
Sabog-sabog ang mga kaldero. Kita na nila yan.
Nasaan si asawa mo?
Wala, nandoon sa kalsada.
Ginagawa lang natin ang trick kapag
Pagkalasing ka, nakakailan pa ba si tatay?
Talaga nasa ospital.
Nakakailan pa?
Wala na, lupay-pay na.
<laughs> Lubaybay na?
Ugod-ugod na.
Wala na pala.
Wala na.
Kahit kwento, wala na.
Wala na, wala na ikwento.
Ano lagi niyong iniinom dito?
Lambanog lang.
Lambanog.
Magkano yung kaya
Gaano ka kalakas uminom?
Sa imo?
Binding.
Ilang ipit? Ilang ipit?
Conforme sa na-order.
Pero pag umiinom ka, natira ka pa naman ng pang-uwi.
Ay, di oo naman. Pag walang kain, itsang kaldero.
<laughs>
Ina mo si
Nangyari sa pilik mata mo?
Na-stress, namatay yung tuta ko.
Ah, na-stress. Bakit yung pilik mata ang naapektuhan?
Umiyak.
<laughs> Umiyak.
Talagang matindi ka.
Loko.
Ah, bakit? Totoo naman, buya.
Oo. Pero pag sundo ko sa kanila kanina, nagpapabango pa to.
Siyempre, para makahanap.
Para makahanap. Sabi mo walang gumalaw.
Wala nga, sir. Kaya nga hanap.
<laughs> Ano? Oh, ito, ayan na. May ano na tayo. Ayan oh. Oh, sino yung siya shoutout mo?
O, shoutout mo si ano mo.
Huwag na, sir. Sa susunod na lang.
Huwag na. Oh. Pero ilang pilik mata yung natanggal?
Dalawa.
Ah, dalawa. Dalawa dahil namatay yung aso mo. Ah, kaya, nag-iyak ka talaga nung namatay aso mo?
Hindi, sir.
Ay, oo.
Lang.
Wala, ilan na lang talaga ang pilik mata mo, te. Oh.
Ay, sir.
Tatlo ata yun, apat. Oo nga, konti na lang yung pilik mata niya. Napakalawak ng palayan dito. Malapit na po silang magtaniman dito. Ayan o. Lawak. Kung may ganitong lupain lang ako.